Dito kami ngayon sa taas ng Antenna Hill. Ito. Habang iniintay namin yung lugaw, ito na pala yung lugaw, kakain muna kami.
Which is ito na.
Eh, mahirap pagka walang screen eh. Pag kumita na yung channel ko, bibili ako nung may screen.
Dito nagbabago pag nakakain ako, turbo. No?
Talaga.
Oo, pag nakakain ako, iba ugali ko pagkatapos magbike.
Punta ako ng Pateros. Meet up sa may 7-Eleven. Papunta kaming Antenna Hill sa Angono. Di ko alam kung hanggang saan ang ruta, pero ang usapan babalik ng tanghali. Malakas ang hangin na malamig. Morning! Saan mo nabili to?
Lazada na. Dami kasi dito rin eh, pag linggo, <laughs> nag-intersection dami.
Kaya, Gaseron ba yan?
Oh, 800. Kaya lang nasa baba eh, kaya hindi masyadong ano yung fog light.
Oo, pwede na. Oo. Madilim pa oh. Dito kami ngayon sa C6, super dilim pa. Ayos yan, naglalaban yung ginaw at ahon.
Ayan na. Yari na si Jerome, oh. Ah, Jerome, kaya pa? Ah. Ayan ang Maynila. Puro ilaw ang Maynila. Right. Alas 5 pa lang na umaga. Wala pa yung araw. Paakyat kami ng antenna.
Hindi, ito yung skyline ng ano, parang
Doon tayo sa taas, mas maganda. Kaya pa. Right. Road bike yun. May mga portion na may mga butas na nga. Yun oh. Bakit? Nakasagad ka na ba? Laguna de Bay.
bukas na ilaw mo.
Ako nga nagpapatay ako ng ano eh.
Nang?
Electric pan sa madaling araw eh.
Night ako, nagigising ako mga alauna, alas 2. Patay. Hilahan na lang kumot eh.
Alright.
Kaya namigo.
Ibig sabihin magaan din ba yung
Oh. Welcome to Antenna Hill.
Pag ganitong mga weekend, pag may pagkakataon na, tumatakas lang ako sa Manila.
Ah, okay. <laughs> Takas lang talaga.
Ngayon, nahanap na ako.
Kain tayo. Kuhanin mo na.
Ang gulo. Meron dyan yan, tapos sa akin yan eh.
Wow, folding. Dahon nga ba?
Ay, banyan.
Ah, banyan. Matagal na sa inyo yan, sir?
Half a year pa lang.
Ah, okay.
Bike to work?
Sir, anong name nyo?
Jonathan de la Paz.
Jonathan De La Paz. Ah, taga saan, sir?
Taguig.
Taguig. Ilang taon nang nagbabike?
Mga 5 years na siguro.
5 years? Yung longest ride, sir?
Pag sa north, Malolos. Sa south, dun sa mansion lang.
Ah, mansion. Pero bike to work.
Bike to work yan, every day.
5 years mo nang ginagawa yung bike to work.
Yes, bike to work.
From
From Taguig to Makati.
dito kami ngayon sa taas ng Antenna Hill. Ito, antenna.
Pwede talaga.
Habang iniintay namin yung lugaw, ito na pala yung lugaw, kakain muna kami.
Which is ito na.
Eh, mahirap pagka walang screen eh. Pag kumita na yung channel ko, bibili ako ng may screen.
Dito nagbabago pag nakakain ako turbo. No?
Talaga.
Oo, pag nakakain ako, iba ugali ko pagkatapos magbike. Huwag mo muna paspasin, masyado mo naman pinapaspas pag nakakakain ko. <laughs>
Nauubos agad.
Parang ano, tawag dito, yung may-ari ng bike na nakita mo dun sa ano, parang ganun daw yung parang ang hina-hina mo minsan, no? Dalawang tubig, dalawang Gatorade. Sabi ko, ito sir, sa inyo.
Hindi, dyan lang sa likod. Sige, kain muna. Grabe yung payat mo na, oh. Oo.
Adik yan. Road bike na lang yan, no?
Pwede mukhang humataw packet, oh. Grabe, oh. Tumutulo.
Hindi, first time ko dito.
First time. Punta tayo sa Lagoon. Lagoon tayo? Tara, guide mo kami.